Napano na guys? Ang aga kong bumangon para maligo. Tapos ganito pala paglabas ko ng bahay. Ang aga ng pasok ko guys, madaling araw. Unang bagsak ng snow ngayong buwan ng Pebrero. Nagyelo na sa daan. Ako eh. Umuulan ng snow guys. Nag-i-snow. Nag-snow, nag-snow. Nag-snow na dito sa amin guys. God. Madaling araw ang pasok ko. Ayan. Winter Wonderland kami ngayon guys.